The past two years have been very challenging for all of us. At umaasa na may magandang kinabukasan na darating.
Ang aking partido ay nakipag-alyansa at humingi ng suporta para kay Bongbong Marcos at para sa akin, matapos kong tanggapin ang inyong hamon at panawagan.
And we will bounce back like never before.
Kapwa, paano nangyari na kayang gastusin ng isang Pilipinong opisyal ng gobyerno ang isang daan at dalawamput limang milyong piso sa loob lamang ng labing isang araw?
Please raise your right hand and repeat after me. I state your name,
I, Sara Zimmerman Duterte,
do solemnly swear
do solemnly swear
that I will faithfully and conscientiously fulfill
that I will faithfully and conscientiously fulfill
Siya si Sara Zimmerman Duterte o mas kilala bilang Sara Duterte, ang ikalabing lima at kasalukuyang vice-presidente ng bansang Pilipinas. Gaya ng karamihan sa mga leader na nanggaling sa malalakas na political clan, hindi na bago ang pangalan niya sa larangan ng kapangyarihan at pagdating sa malalakas na impluwensya. Ngunit sa ngayon, isang sobrang bigat na usapin ang kumakalapit sa kanyang pangalan at reputasyon. At iyon ay ang ating tinatawag na impeachment.
Okay.
Um, in aid of legislation.
Yes po.
Yes, sir. Nakalagay po doon na witnesses lang po ang ino-oath. Sabi niyo po ngayon sa amin, resource persons kami.
Ang ang ano po, considered as resource person po.
Ang ano po.
Kayo po.
Kaya nga po,
Yes po. Lahat po.
Tara, ating pag-usapan ang kahulugan nito. Ayon sa ikalabing isa ng nineteen eighty-seven Philippine Constitution, malinaw na nakasaad na ang public office is a public trust. Ibig sabihin, ang kapangyarihan ay hindi personal na pagmamay-ari ng opisyal, kundi pananagutan sa taong bayan.
Sa ilalim ng batas, ang maaaring ma-impeach ay ang Pangulo, Vice Presidente, mga mahistrado ng Korte Suprema, yung mga miyembro ng Constitutional Commissions, at pati na rin ang Ombudsman. Maaari silang sibakin sa kanilang pwesto kung mapapatunayang nagkasala sila sa mga salang culpable violation of the Constitution, graft, bribery, treason, corruption, and any other high crimes at the trial of the public trust. Sa madaling salita, ang impeachment ay proseso ng pananagutan para ipaalala sa mga nasa pwesto na ang kapangyarihan ay para sa bayan at hindi para sa kanilang mga nakaupo lamang.
Ikalima ng Pebrero nang opisyal na inimpeach si Bise Presidente Sara Duterte ng House of Representatives. Kabilang sa mga akusasyon laban sa kanya ang malakihang katiwalian, umano'y sabwatan sa isang assassination plot laban kay Pangulong Marcos, at pagkabigong kondenahin ang agresibong pagkilos ng China sa West Philippine Sea. Pero bago natin himayin ang kaso, balikan muna natin paano nga ba gumagana ang impeachment process sa Pilipinas. Nagsimula ang lahat sa pagsasampa ng reklamo. Pwedeng manggaling ito sa isang kongresista o kahit sa ordinaryong mamamayan, basta ito ay inendorso ng isang miyembro ng Kamara. Pagkatanggap ng reklamo, ito ay dapat maisama sa Order of Business sa loob ng ten session days. Mula roon, may tatlong session days ang Kamara upang i-refer ang reklamo sa Committee on Justice. Ang committee ay may anim na pung session days upang maisagawa ang pagdinig at alamin kung may sapat na basehan ang reklamo. Kapag naisalang sa plenaryo, kung isang katlo ng mga miyembro ng Kamara ang pumirma o bumoto pabor, aktibong nagiging articles of impeachment na ang reklamo. Mula rito, ipapasa ang kaso sa Senado para simulan ang formal na impeachment trial. Dalawang katlo ng boto ng Senado ang kailangan upang mapatunayang guilty ang opisyal. Kapag napatunayan siya ay tatanggalin sa pwesto at madidisqualify sa anumang posisyon na sa gobyerno. At ayon sa konstitusyon, isang beses lamang maaaring simulan ang impeachment laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Ngayon alam na natin ang proseso, pumunta na tayo sa mismong kaso ni Bise Presidente Sara Duterte at ang mga dahilan ng kanyang pagka-impeach.
Yung congressman niyo, si Joel Chua ba yun? Sabi niya, pare, bakit mo naman ginaganyan si Sara? Wala naman niyang ginawa sa iyo. Sinisira mo ang pangalan. Putang ina pare, hindi ko naman kilala si Sara at hindi niya ako kilala. So ano bang pakialam ko sa kanya?
Putang ina mo ka!
Wala ka ngang posisyon sa gobyerno, namimigay ka ng pera ng gobyerno eh. Sasabihin nyo sa mga tao, nakaw yan, confidential funds yan. Niwala nga kayong isang proof na confidential funds yan. Naniwala lang kayo sa isang babae.
Maraming salamat, Aldrin. Ngayon, dumako naman tayo, ano-ano nga ba ang dahilan o rason bakit napagdesisyon ng Kamara sa impeachment ni Bise Presidente Sara Duterte? Ayon sa Kamara, inakusahan si Bise Presidente Sara Duterte ng paglabag ng mataas na antas ng krimen. Siya raw ay kabilang sa korupsyon at pinaghinalaang sangkot sa pagpaplano sa pagpatay sa dati niyang kasamahan ng eleksyon na si Presidente Ferdinand Marcos Junior Pero ang lahat ng iyon ay paratang lamang. Pero ang pinagmulan nito ang paratang paggastos ng confidential funds na kanya nilabas. Paggastos ng isang daan at dalawamput limang milyon sa loob ng labing isang araw na nakalaan sa O P B o Office of the Vice President noong Desyembre dalawang libo't dalawamput dalawa bilang secret fund. Patong-patong na akusasyon laban kay Bise Presidente Sara Duterte ang nagkalat sa social media. Ano naman ang implikasyon nito sa lipunan?
With nineteen affirmative votes, four negative votes, one abstention, the motion of Senator Marcoleta, as amended by Senator Joel Villanueva, adhering to the immediately executory decision rendered by the Supreme Court en banc on July twenty-fifth, twenty twenty-five, which among others held that the articles of impeachment are null and void ab initio and that the Senate did not acquire jurisdiction, and to move to trans and, and to transfer rather the articles of impeachment in relation to case number zero zero two dash two zero one one entitled In the Matter of the Impeachment Trial of Vice President Sara Zimmerman Duterte to the archives. The same is here.
Nagkaroon ng kakaibang takbo ang impeachment sa Kamara. Una na rito ang pagsumite ng reklamong impeachment ng House of Representatives at ng Senado laban kay Vice Presidente Sara Duterte kaugnay sa mga isyong kinakaharap nito. Samantala, nakialam din ang Korte Suprema sa proseso ng impeachment at naglabas ng opisyal na pahayag hinggil sa naturang issue. Ang unang tatlong complaint na naipasa ang siyang nagtulak sa Korte Suprema sa pagpapatupad ng one-year bar rule. Gayunpaman, matapos ang masusing pagsusuri sa proseso, naisumite ang ikaapat na impeachment na nagbunsod ng mga karagdagang pagdinig laban sa Vice Presidente. Bunga ng inilabas na ruling, patuloy na bumabagal ang proseso ng impeachment laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Sa Kamara, tila urong-sulong ang mga pagdinig na nagdulot ng tensyon sa pagitan ng mga mambabatas. Sa kabilang banda, maraming Pilipino ang umaalma sa kakulangan ng transparency ng Vice Presidente sa paggamit ng pondo ng Kagawaran ng Edukasyon. Batay sa mga isinagawang survey o pagsusuri, nagresulta ito sa pagbaba ng tiwala ng taong bayan sa kanyang pamumuno.
Habang nagpapatuloy ang imbestigasyon, lalong umiigting ang panawagan ng taong bayan sa pagpapatalsik sa Bise Presidente. Ngunit makakamit nga ba ng sambayanan ang hustisyang kanilang hinihingi? O isa na naman itong suliranin na pilit ibabaon sa limot? Para sa mga kasagutan, tututukan natin iyan.